Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter fifteen, verses fifteen to sixteen. Panginoon, Ikaw ang nakababatid ng lahat. Alalahanin mo ako at tulungan. Ipaghiganti mo ako sa mga umuusig sa akin. Huwag kang pahinuhod sa kanila, at baka ako'y kanilang patayin. Ako'y hinahamak nila dahil sa iyo. Nagsalita ka sa akin at pinakinggan kitang mabuti. Ang mga salita mo ay aking kagalakan. Ako'y sa iyo, Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang salita ng Diyos. Ang napili ko ditong pagnilayan ay nagsalita ka sa akin at pinakinggan kita. Ang salita mo ay aking kagalakan. Napakagandang pagnilayan nitong talatang ito dahil ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas, nagbibigay sa atin ng direksyon, at dinadala tayo sa kabutihan. At ito'y isang panalangin ni Jeremias, Panginoon, sa'yo na ang lahat. Ikaw ang nakababatid ng lahat. Tulungan mo ako at alalayan. Minsan ang daming pumupuna sa atin dahil bakit ang ating content ay puro na lamang salita ng Diyos. Para sa akin, ito ang aking contribution at ninanais din ng Diyos na ipahatid sa kapwa natin naghahanap ng katotohanan at kali- kaliwanagan sa buhay. Ako'y sa iyo, Panginoon, Diyos na makapangyarihan. Manalangin tayo. Ama, pinagkaloob mo sa amin ang liwanag ng isang bagong araw. Ngayong maghapon, iligtas mo kami sa anumang masamang pagnanasa.
Matunawa ang aming pag-iisip, pananalita at asal na makapagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. So, dito po muna at God bless po sa ating lahat.